Hey guys, gagawa ko ng video para i-upload ko sa YouTube channel ko and sa TikTok ko. At itatry ko siya i-upload sa comment section kasi restricted po yung account ko dahil sa mga post ko pa before, uh, ano yun eh, uh, sponsored na, na, na post na ngayon lang na take down ni Meta. So, dahil yun dun. And ganito kasi yun nangyari. Nagsimula ako ma-restrict from July, uh, June nine hanggang July nine. So, one month. So, ngayon, sakto naman, sinamantala to ng scammer. I'm sure kilala niya ako, no? Pero, palagi naman ako nagpo-post kahit before pa sa personal F B ko na just in case may magme-message sa inyo na manghihiram ng pera, huwag niyong pahihiramin kasi hindi ako magpa-, hindi ako nangungutang at hindi ako mangungutang. Uh, thank God kasi nagagawan ko ng paraan kung sakaling nagigipit man ako. Ganito yung ginawa niya. Gumawa siya ng isang Facebook account, baliktad yung name, ginamit niya yung profile ko at yung cover photo ko doon sa F B page ko. Meron akong dating pinang-message sa follower ko in case of emergency, yung dahil nga sa may pinopromote ako ngayon, yung sa SeaBank, so minsan nahirapan silang magpa-cash in, kaya pag talagang medyo confidential, may kailangan isasend sa akin, so nagpapachat ako doon sa Shop with Yvonne. Pero dahil nasira ng isang alaga ko dito yung cellphone ko, dineactivate ko yon, so hindi na po yun active. Kaya hindi nyo na ako mami-message kasi yung message ko sa, sa F B, <laughs> sa Facebook page ko ay uh, disabled. Noon-noon pa yan kasi hindi ko yan maasikaso eh. And yung iba nagagalit pag hindi ko nare-replyan agad. Kaya sumasagot ako ng tanong sa comment. Kaya sabi ko, kung may tanong kayo, mag-comment lang kayo. So, nakatago ang aking personal F B. Kasi hindi rin man ako mahilig makipag-chat eh. Bihirang-bihira. For family lang yung personal ano ko kung nagchat-chat ako. May followers ako noon-noon pa na mga na-accept ko and F B friends ko. Alam nyo yan, kung minsan nyo na ako nakachat, napakatamad kong mag-reply, diba? Hindi talaga as in one-on-one, tsaka matagal akong mag-reply. Bihira nyo mapa-reply ng siguro sobrang close na natin or ano pag... Pero hindi ako nakikipag-chat talaga. Kung may tanong man kayo about sa vlog ko, sa pinopromote ko, sa comment lang. Doon ako talaga nagre-reply. And buti na lang, no, yung iba niyang na-message, kilala na ako pagdating sa pagdating sa pera. Yung isa, uh, si sir, nag-message siya, hindi niya pinansin dahil alam niya na hindi talaga ako yun. Meron namang isa, kasama ko to sa pangangampanya before, ano siya, parang head. So, kilala niya din ako about sa pera. Pero 'di ba nakakahiya dahil baka isipin ng tao talagang nag, nanghihiram ako. Eh, na ginawa niya, uh, naka-private siya, hindi man ko naka-lock, naka-lock profile, naka-lock ba yung profile niya? Pinag-a-add niya, ang dami niyang pinag-a-add. Buti na lang yung iba, hindi siya in-accept, hindi siya naniwala. Kasi hindi naman ako talaga nag-a-add eh. Bihirang bihira ako mag-add as friend. Bahala <laughs> kayo dyan. Kasi ako eh, Parang ano ko sa, ano, pa, paano ba explain yun? Hindi ako talaga mahilig mag-add-add as friend. Napaka, napaka-rare yan. Bahala kayo dyan. Kung may kailangan kayo sa akin, puntahan nyo ako. Ganon. Hindi madalas ako nilalapitan. Okay? And, hindi po talaga ako nangungutang. Isang beses lang ako nangutang year two thousand eleven yata yun, twelve, sa pinsan ko. Halagang sampung libo or five thousand yata yun. Tinanggihan pa ako. Na alam, alam ko hindi niya ako, parang feeling ko hindi niya ako dapat tanggihan kasi parang malaki utang na loob niya sa amin. Pero tinanggihan niya ako kaya dun pumasok sa mindset ko na bakit nga ba ako nangutang, eh pinalaki naman kami ng magulang ko na huwag talagang mangutang. So mula noon nagsumikap ako na hindi talaga mangutang. Siguro kung may makita man kayo na pinopro, magsabi akong nangutang, uh, pag may kadikit na ano, uh, siguro for the vlog lang yun, no? Or parang may pinopromote ako para turuan ko kayo kung saan yung legit, kung saan kayo pwedeng makahiram na legit talaga, as in legit na um, pinag-aralan ko na pwede kong ma-recommend sa inyo. Yun yun. Pero kung ako, wala akong may papautang sa inyo at hindi po ako mangungutang. So, may mga message siya. Si Ate Lynn nagtaka siya kasi hindi ate ang tawag ko sa kanya. So, dun pa lang nagtaka na siya. Yung isa nagtaka siya kasi parang ang bait ko sa chat. Eh, hindi po ako mabait sa chat, lalo na pag close na tayo. Hindi ako mabait sa <laughs> chat dahil prangka akong tao. Okay, so alam na nila kung paano ako mag-open ng conversation. And yung iba, yung followers ko, so sana naman walang maloko. Kasi yung iba baka isipin, uy, emergency, kailangan ni Sis Yvonne ng pera, magsisend agad na ko. Sana wag, no? Dahil sana mag, ano muna kayo, mag-imbestiga muna, mag-search muna, punta muna kayo sa F B page ko. Ang last post ko doon, open nyo po yung comment, nag-warning na ako kaagad doon. Actually, nung unang restricted ko isang araw, hindi talaga ako makakomment. Buti ngayon nakakapag-comment na ako, pero limited lang, hindi din tuloy-tuloy. May mga comment ako na hindi na po-post. Hindi rin ako makapag-story, hindi rin ako makapag-post sa group. Pero nakakapag-comment ako paminsan-minsan kasi nakalagay doon limited ang pwede kong gawin sa F B page ko. Pero nakakapag-chat ako doon sa, ano ba to? Mag-join kayo dito sa akin, no? Kunti lang kasi member nun eh. Dito sa, eto, yung message na yan, ay hindi kita, ilalagay ko na lang dyan. So mag-join po kayo dyan. Wala akong ibang F B na public. Hindi ako nakikipag-chat sa followers ko. Dahil ang pakikipag-chat ko ay bihira, bihirang bihira. Sampo. So, kung in the future, may Yvonne Bautista, tapos profile pic ko na mag-a-add as friend sa inyo, tapos Kahit dahilan, kahit ang idadahilan nila ay, nandi, ang sabi pa, nasa Cavite siya, nasa Cavite daw ako, nasa Bulacan daw ako, and walang ibang makontak, naiwan ko yung GCash ko. Hindi ko iiwan yung cellphone ko pag aalis ako. Okay, at kung wala man GCash, may online banking ako. At nahihiya akong mag-chat at alam mo yon yung nahihiya akong mag-chat at makisuyo, especially pagdating sa pera.
Lima na ako, te. Apat na lima.
So, hindi hindi ko gagawin yon. Kaya kung may mag-message man sa inyo, eh wag niyong pauutangin. Okay, hindi hindi ko po gagawin yun.
Magkano?
So, wag na wag niyong gagawin kasi scam po yun.
Apat na lima.
So, yun lang.
Kasi te. Apat na.